Sino yung mga sumampa sa truck namin? Iharap niyo po. Gusto niyo po bilangin ko ilang beses na po ako pumunta dito itong taon? Yan ang problema sa inyo. Pinapaliwanagan kayo, ayaw niyo makinig.
Hi everyone! Sa tindi ng paghihirap sa Pilipinas ngayon, ay iniisip ko na sana dumating ang oras na maihalal si Sir Gabriel Go bilang senador or sekretary ng isang departamento. Isa po kasi siya sa mga tapat at matapang na posibleng mamuno sa ating bansa. Bakit? Dahil sa video na ito ay panoorin natin ang buong tapang na pagharap ni Sir Gabriel Go sa mga umakyat sa truck ng M M D A. Panoorin natin ang video na ito.
So magandang umaga po, nine thirty. Uh, nandito po tayo ulit sa Zobel Roxas, going to Onyx. Kasama po natin ang D P S ng Maynila and of course ang M T B Motorcycle Unit, no? So joint operation po ito dahil alam naman natin medyo itong Zobel Roxas at Onyx, eh kailangan po talagang balik-balikan po ito.
Isang aquarium ang itinambak lang ng ating kababayan sa bangketa at delikado ito dahil posible itong makasugat pag nabasag.
Ito nga, pwede na natin linisin to eh. Gusto mo palinis na ito, Rabi?
Ha?
Palinis kaya natin yan. Ito.
Ito, papaano na natin? Kasi ano po, ano yan eh, basura nilalagay nila sa Manila. Kaya tinikita namin nung nakaraang araw yan.
Itong truck, ito to ko eh, sira eh.
O yan, oo, oo.
Sira yan, pinapahata ko.
Patang ko na.
Oo.
Ito, basura. Sa kanila yan. Kaya tinikita namin sila nung nakaraang araw.
Sayang yung tent na, na iyapasok ko. Morning po.
Dikit-dikit lang, dikit-dikit lang yung mga tow truck. Dikit. Para makapasok yung uh, nasa likod na yun, no? Ba't kasi
Skog. Tent. Baklasin niyo yung mga
Ito namang pagawaan ng lamesa ay ginawa ng tambakan ang kalsada.
tent. Napagsabihan to, natikitan na to eh.
Pasok na lang namin, boss.
Pasok na naman. Na naman. Eh kung ano may pasok niyo, pasok niyo. Hindi niyo mapasok sa amin.
Kailangan bawasan natin yan para ano, hindi na natin abutan. Eh.
Naiwan ang truck ng M M D A kaya sinugod ito ng mga tambay at kinuha ang mga lamesa.
Guys, ibinababa ng mga ano yung ano nila oh.
Nakikipag-agawan yung ano, yung uh, residente.
Dahil dito ay kinumpronta ni Sir Gabriel Go ang umakyat at may-ari ng lamesa. Pero mali na nga ang may-ari ay sila pa ang may ganang magalit.
Huwag niyo papakuha. Sino sumasampa? Paalis, hindi, babay niyo. Nakuha. Rapi! Rapi! Inakyatan yung truck natin, kinuha yung mga stainless.
Saan?
Yung katapat, yung nasa tapat yung kinuna natin, inakyatan yung truck, hinugot lahat ng stainless eh. Morning po. Ano yung nakuha na stainless?
Mahaba, sir.
Yung mahaba. Bangketa nga kasi yan.
O, pakuha niyo yung mga motor.
Oh, sabi,
Pakuha na lang yung mga motor.
hindi, at least one point five to three.
Oo.
Hindi, boss. Lahat ng motor, patikitan, pakuha natin.
Nga sa inyo nakiusap kanina, sir, eh.
Nay, ito ha, makinig kayo sa akin. Ilang pakiusap pa ang gusto nyo ibigay sa inyo?
Eh, isang beses lang sana.
Hindi po isang beses yun. Gusto nyo po, bilangin ko ilang beses na po ako pumunta dito itong taon. Ang isang beses, pinagbibigyan.
Oo, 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 sir.
Pumunta ako na ilang beses na po dito, mahigit sampung beses na itong taon na to. Last week nandito ako, tinikitan ko kayo, wala kaming kinuha. Ano pang konsiderasyon gusto yung hingin sa amin? Ang laki-laki po ng pwesto nyo.
Ang ano lang ho namin, sir, maibaba lang muna yung nandoon, sir.
Hindi po.
Kasi may puhunan kasi yung anak ko dyan. <laughs> Tsaka nandoon na raw yun sa gilid, sir, eh.
Hindi po. Bangketa po yan. Ang bangketa pinuhunan ng gobyerno para gamitin ng tao. Hindi po gawin tambakan nyo po. Sana sa ilang beses po nakinig na kayo. Hindi kayo sumunod eh.
Nga, sir, eh, hinihintay lang kasi namin, sir, yung...
Lahat ng motor na yan. O, pinasok na. Sa kanila rin ba yan? Ay, pwesto rin yung pala yan eh. Sa inyo rin po ba to?
Ay, hindi po, sir.
Hindi sa, sa ibang tao to.
Iba naman yan, sir, yung number.
Sino yung mga sumampa sa truck namin? Iharap nyo po.
Una po na ano, dahil nataranta na ho.
Hindi, ito na lang. Tawagin mo to. Eh, anak nyo. Pare, sino yung sumampa sa truck namin? Sino yung mga sumampa sa truck namin? Iharap mo po dito.
Hindi mo alam. O, saan,
Ay, siyempre, nagkagulo na, sir eh.
Mga, ta mga tao nyo.
so, saan napunta?
Ay, baka wala, wala na, nagsialisan na.
Hindi, saan napunta yung gamit na kinuha nyo?
Hindi na binasur.
So, hindi nyo alam kung sino kumuha.
Opo.
Hindi nyo tauhan.
Hindi po, sa dami ng tao.
Hindi, mga ano, mga tao nyo rin yung kaso nga lang.
Tao nyo yun eh. Kilala nyo yan.
Pagka ganun, pwede naman makipag-usap na lang, hindi sa... Kasi pagka sinampahan nyo yung truck kaso yun,
Hindi, sir eh, kahit makipag-usap eh, talaga pinipilit pa rin ng mga tao na ano eh, karga eh.
ha? Steady dito, binago. O, tignan mo, napunta rin sa kabila, nandun yan. O di sabihin, dito kinuha sa truck nila.
Kunin nyo. Sa ano nyo napakuha? Sa D P S nyo napakuha para walang anuhan.
Bigay nyo sa ano, sa T P, ano. Ilagay nyo sa truck nung white. Kasi yung mga tao kanina, hindi kayo, ano, wala na sa white na truck tinawag si Sir.
Kaya bigay nyo na, bigay nyo na, para wala ano, bigay nyo na yan. Kung makipag-usap din naman, wala rin mangyayari eh.
Hindi, kausapin mo na lang yung ano, hindi yung...
Nasa tabi na yun, nakita ko sa taas, kaya nagmamadali akong bumaba eh.
Oo nga eh, ako na nga rin nakiusap kami, lumapit nga ako, sir.
Tabi na yun, tabi ng gate yan. Sobra na sa two meters, sir. Ay, at least tinabi na, sir, nandun na sa tabi.
Ganito na lang. Sa, sinasabi mo na sa tabi. So, part ng property nyo po. Nasa po ang papel na sinasabing part of the property nyo po yun. Pag pinakita nyo yung papel na part of the property po na nirerentahan nyo o sa inyo po yun. Sige. Pahingi po.
Oo, sir, kaibigan naman po namin katabi dyan.
O sige, pahingi po nga.
Kaya, kaya may pahintulot din kaming magkano.
Ay sir, hindi po sila magbibigay ng pahintulot.
Nagpapaalam, nagpaalam po kami.
Sa kanila ba yon?
Opo.
Hindi po. Patingin po ng papel na sinasabing property po nila yon.
Hindi, wala kami ang ano dyan, sir. Hindi namin pag-aari yan.
Barangay tao kasi yan eh.
Pero nagpaalam kami na nakikilagay.
Kaya nga, ang tanong namin, nasan yung papel na, pinapa, na sinasabi doon on legal grounds na kami po ang may-ari ng bangketang ito, private property. Kung meron po nun, hindi po namin papakialaman.
Hindi nga, di ba, sir? Sumusunod lang kami, two meters eh, di ba? two meters.
Boss, ang one point five to two meters, eh, hindi eh.
Yes, sir, sige na. Ano yun na, karga niyo na yan. Wala namang problema.
Yan ang, yan ang problema sa inyo.
O, si pera na yan, sige.
Pinapaliwanagan kayo, ayaw nyo makinig.
Wala naman pong lisensya itong rider kaya pinara ito ni Sir Gabriel Go.
Okay na.
Yan.
Sige po, pakinto na po. May lisensya po kayo? O bakit wala? Nasaan lisensya mo? Wala ka bang picture man lang ng lisensya mo? Paano yan? Driving without license ka. Teka lang po, may kausap lang po ako, ha? Paano po yan, sir? Wala kang lisensya, may impound yung motor.
Ginawa namang labahan at tambakan ng washing machine ang bangketa, pero ito pang ginang ang may ganang magalit.
Alin po ba?
Yung pong washing na kasi namin nasa loob na po ng
Hindi po sa loob, nasa bangketa po, may litrato po. Bangketa po yun.
Kami hindi na po namin lalagay, please Wala na po namin.
So, i-claim nyo na lang po sa opisina. Pwede naman po i-claim yan eh.
Oo nga po, sir. Ano na nga po namin, sir.
Hindi magnanakaw yan, boss.
Papasok.
Tanungin kita. Ila- hindi, boss, makinig muna kayo.
Papasok na.
Ilang beses na tayo nagki-clearing dito?
Maglalaba po kami, sir.
First time ba?
Magla sir, maglalaba po pa sana.
Boss, bangketa yun. Bangketa pa rin yun. May picture.
Hindi na po namin lalagay doon.
Naman na, sir. Nasa loob na, sir.
Hindi po.
Sir, di na po namin lalagay.
Nay, ang loob po, ang loob, nasa loob ng bahay. Hindi po sa bangketa.
Wala na to na, mama. Ayaw naman. Kung dito, bibigay na sana.
Hindi mo ano, sir, baka magnanakaw din yun eh. Saan dyan makukuha yun?
Sa opisina po namin, sa M M D A, sa Tumana po.
Saan po? Saan? Kaya nga, sir, nakikiusap kami, sir, na hindi na po namin lalagay doon.
Na, ma'am, ito nga tanong ko kasi hindi pa ako tapos magsalita. Pinapangunahan nyo kami ng sigawan.
Oo nga po, maglalaba po kasi yung anak ko sir.
Makinig mo muna kayo.
Tapos nilabas niya ron.
Makinig, makinig ka muna sa akin.
Sakto nagdatingan po sila.
Makinig ka muna sa akin. Kaya kayo nagkakamali kasi ayaw nyo makinig para sa susunod hindi kayo nagkakamali.
Hindi na nga po namin lalagay.
Unang beses, unang-una. Ito po, unang-una. Hindi po unang beses na nag-clearing dito. Pangalawa, hindi nyo pagmamayari ang bangketa.
Sir, para sa
Pangatlo, ang bangketa po ay hindi labahan.
maglalaba nga po sana kami doon. Eh, sakto dumating sila. Nasa loob po yun talaga namin nalalagay.
Exactly. Hindi po. Litrato na lang.
Hindi po, hindi nakalalabas na anak ko.
Yun nga, nilabas nyo.
Pero pagkakatapos ng pinapasok po yung sa loob, alam namin nag-clearing po sila.
Hindi. Eh yun nga, eh, hindi naman pwedeng ilagay sa bangketa yun.
Hindi naman na, pag naglalaba lang naman po, mga two hours kami naglapasok na po doon.
Ang tanong ko po, yung dalawang oras na paglalaban nyo sa bangketa,
Kaya nga po nakikiusap po kami sa inyo ngayon, sana bigay nyo na kasi wala na kami pambili.
pwede nyo naman makuha yan eh.
Kaysa po nandito na po, sana nakikiusap po kami sobra sa inyo.
Bawal po ibaba. Bawal po ibaba.
Kayo po ang may karapatan niya na ibigay dahil kayo po yung mataas daw, kayo daw po yung mataas.
Ay, hindi po.
Saan pa po ba kami pupunta?
Ay, hindi po. Hindi po namin pwede ibaba yan.
Saan po pa kami pupunta doon?
Sa Tumana po, Tumana. Doon nyo po kukunin.
Nandito na rin kung ano ayaw niyo pang ibigay.
Hindi po ayaw. Bawal pong magbaba ng mga gamit na naisampa na po. Dapat intindihin nyo muna bago po kayo sigaw ng sigaw. Alam nyo bawal.
Usap lang po sa inyo.
Alam nyo bawal, dapat hindi nyo nilalagay doon. Ilang beses na po to?
Di po namin yun doon ini-stay, sir. Two hours kami naglalaba, pasok sa loob yun.
Exactly. O yun, sa inyo na po nanggaling ha. Dalawang oras nyo pong iniiwan sa labas.
Sir, naglalaba, pag ginagamit po namin kasi wala po talaga kami pwesto sa loob.
Bawal nga po. Bawal nga po.
Pero kung doon namin nilalagay yun, panghabang buhay.
Walang ano, lisensya. Walang lisensya.
Halika na nga.
I-impound yun na. Walang lisensya.
Tanungin mo sila nga. Saan tumala kayo?
Sinabi ko na po, Tumana po.
Tumana.
Naging garden naman ang bangketa dahil nilagyan ito ng halaman at ginawa naman parkingan ang kalsada.
Parang sa kalsada, yung mga bakal, tanggalin natin. Yung mga bakal lahat, alisin. Ayan yung driver eh. Tikita mo na lang. Oo nga eh.
Ito naman pong kotse ay masikip na nga ang kalsada pero ginawa pang garahe.
Up, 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 up. Yung poste. Mausok to.
Pinark naman ang S U V na ito sa harap ng no parking sign.
Malabo to. Wala namang pirma eh.
Oo nga, no?
Walang pirma.
Kailan ba?
July na issue. July eight.
Ay, may resibo na.
Oo.
Oo, ito, boss. May resibo.
Okay.
Isang slot lang to.
Dalawa.
Dalawa.
Ang problema, hindi siya nakapark sa slot. Dito nakaparada.
Nga lang. Problema nyo, ma'am, hindi kayo nakapark sa dapat yung paradahan. Kasi tignan nyo, may signboard pa tayo. No? Dapat, kung saan, kayo, kung saan yung in-apply nyo ano, permit, dapat doon kayo naka...
May lisensya ba yung driver?
Kanina nandiyan, sir, kaya nagpapamawa.
Eh, wala naman pinapakita lisensya. Orasan nyo. Yun nga. So, magpapatiket ka ba? O hindi? Ayaw mo.
Ayaw mo.
Eh, ayaw niya magpatiket eh.
Ayaw niya
Sakitan mo na lang para ano na lang natin kay ate yan.
Pero ito sa kagustuhan mo, ah, hindi yung ano, hindi ko...
Uh, baka sabihin mo, pinilit ka namin ha.
Ito po yung bago namin, sir, eh, oh.
Hindi po, sa Manila po yan. Sa M T P B.
Yan yung bago namin.
Kaya lang nga, hindi nyo nga, meron nga kayo nito. Hindi.
Uh, ano na po ngayon, no? twelve fifteen ng tanghali. Uh, dinaanan lang po natin yung isang complaint area dito sa Recto Corner, Tomas Morato. Well, apparently, tama naman po yung complaint. Meron nga po mga sasakyan na nakaparada po sa bangketa, which is dapat bawal po yan. Eh, kung meron pong designated parking slot, doon po tayo sa designated parking slot at hindi po sa sidewalk because the sidewalk is meant for pedestrians.
Ang rider naman po na ito ay walang lisensya habang nagmamaneho.
Bakit wala kang lisensya?
Uh, wala yung ano, pitaka po, pitaka ko sir.
Kailan pa? Kailan pa?
Nung ano pa, alam buwan.
Ayun lang. Eh bakit ka hindi nag-file ng ano, loss?
Naghatid ako ng anak ko lang.
Yun lang. Dapat may loss ka niyan. Tapos magpa-affidavit ka.
Nawala nung isang buwan.
Sa ating pong mga kababayan ay naiintindihan ko naman na kailangan nyo pong maghanap buhay. Pero wag po natin gawing tambakan ng inyong gamit ang kalsada. Ang kalsada po ay ginawa upang daanan ng sasakyan at hindi tambakan ng inyong mga lamesa. Paano na lang po kung ang lahat ng nagnenegosyo ay ginagawang kainan at lagayan ng produkto ang kalsada? Saan na po tayo dadaan? Magdudulot po ng traffic ang mga lamesa sa kalsada na posibleng dahilan upang malate ang mga nagtatrabaho at pumapasok sa eskwela. Mag-uumpisa po yan sa isang negosyo at sa katagalan ay magugulat ka na lang na naggagayahan na ang iba. Hindi naman po masamang magnegosyo, pero dapat ay ilagay natin ito sa tamang lugar at hindi umabuso. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.